Ayan guys, good morning. Pang 6 days na.
Dang, all right, looks like we're about to get some Chipotle.
Walang ligo. Ayan, makikita nyo oh.
Where'd Looks like we're about to get some Chipotle.
Nakakaano.
Kobe said, Fulton, why not do Minecraft?
Ayan, medyo nangitim na.
Bro, I don't even want to think about doing other channels.
Pero ito may mga ano pa, may mga fresh pa. Hindi pa tayo pwede maligo.
I'm not gonna lie, I have too many channels.
Kasi para daw ano, wag nang tubo ng tubo.
What is Chipotle, bro? I don't even know what it is. Okay, I usually get like, it's like a bowl with rice, chicken, sour cream.
<coughs> 6 days walang ligo.
I don't know, I get a lot of stuff.
Grabe, ang sakit na ng balat ko.
What is this map?
Grabe, tinadtad ako.
What the? It's an Onyx map?
Oh.
Are you serious?
Yeah, the one on Creeper. You're in Creeper games right now.
First time na nagkaganito ako.
Which means I'm gonna win this.
Pero sabi ng nanay ko, nagka-utos na daw ako.
I don't even know what.
Utos ata yun.
I don't even know what swords are good anymore. Oh my gosh.
Ito, ang findings to ng doktor, chicken pox.
I'm going over this I got
Hindi ko nga alam kung saan ko nakuha to.
I'm not good. I haven't played this game in forever.
Hindi naman to dahil sa manok.
Oh my gosh. It feels so weird to play this.
Siguro mahina lang talaga yung immune system ko kaya tinamaan tayo ng ganito.
Yo, Jalen with the 1-0, then I think it says Jalen.
Alright, you spend
I'm going
Eh, kaya hindi ako dumidikit sa kanila.
every day, bro. It's not
Bro, I used to play this every day, all day.
Dito ako sa kwarto para hindi sila mahawaan.
That was just my life.
Grabe.
Okay, 4,
Sa pang 3 days to 4 days, 5 days, dyan mo mararamdaman yung grabing sakit.
What's up, buddy? Oh yeah, you're dead already. Let's go. Okay, wait, no, Yep, I have 7 HP.
Balik-balik yung trangkaso.
7 HP. Yeah. All right, easy peasy, lemon squeezy, all right.
Dami ko nang inom na gamot para mawala agad, para makabalik agad tayo sa trabaho.
I should do that. Where are the diamonds at on this map?
Grabe oh.
Did you not put diamonds on this map?
Sakit.
Where?
<laughs> Ayan.
Oh, over there.
Kailangan pa natin magpagaling dahil hindi pa talaga totally magaling to.
Can I be with Allis?
Ayan, ingat kayo and God bless.
Almost dead.
Galing kay Boy Bicol, ingatan ng katawan.
Oh? Looks like you got a secret admirer, buddy.
Maging malusog, ayan. Kaso hindi tayo, <laughs> yung palagi ko sabi, mag-ingat, pero tayo pala yung tinamaan.
Oh. Oh, yeah.
<laughs> Ganon talaga. Ganon tayo kalab ni Lord. Ganon tayo kalab.
Hey! Cowboy's my friend!
Sa atin naman binigay. <laughs> Ganon talaga, ayun na yung nasa guhit ng palad natin.
Oh, tanker?
Ayan.
Yeah, you better start some beef.
Ingat kayo and God bless.